Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, kung sa trabaho ay maging wise ka at laging dapat na masipag, laging inuuna ang katapat sa mga ginawa, matyaga ng laging may positive energy sa kasipag sa mga ginagawa. Kung may naipangako ay tutuparin para hindi mawalan ng tiwala ang kausap, madisiplina at may paninindigan, wala sa isip ang magpat-on sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number forty, number thirty at number twenty-nine. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay may ugaling walang kibo na meslan, at kung may nasabi at talagang tutuparin, o gagawin para laging hindi masira sa mga kausap. Ayaw naman ng nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob na babayaran. Sa tahanan ay maaruga sa pagkain para sa pamilya, nang mapanatiling malusog ang mga katawan. Ayaw ng inaabala, mas gusto magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number twenty-nine, number sixteen at number thirty-four. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, maselan sa mga gawain gusto ay maayos na matatapos, na magagawa para mapanatiling may maayos na trabaho, at kung may nasabi ay gagawin, dahil strikto sa mga sinasabi at ginagawa, hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong kausap, masipag hindi ubra sa kanya ay nagpapataan, matulungin sa magulang, handa lagi magbigay kung may ekstrang pera, may paninindigan sa ginagawa at sinasabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number ninety, number thirty-five at number twenty. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay may ugaling matapang. Ayaw makakadinig ng ibang salita, ng pamimintas dahil pwedeng magalit, at kung sa pera ay hindi magpapautang, dahil ang pag-iipon ay para sa pamilya. May maramdaming ugali na pwedeng magtampo kagad o minus. Ayaw ng mahabang usapan lalo na sa puro dahilan. Sa trabaho at wise na pag-iisip, maingat sa pagsasalita, para hindi nakakasakit ng damdamin ng iba tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number seventeen, number twenty-six at number thirty. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa ginagawa sa trabaho ay masipag at may maselang ugali, at may katapangan na kayang ilabas kung kailangan na, madisiplina na matahimik na gagawa ng trabaho, ayaw ng mga usapang yabang-angan, iiwanan ang ganoon kausap, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at may pagmay nasabi ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-four, number thirty at number nineteen. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, hindi nagtitiwala kagad, maingat ngayong araw, nang maalagaan ang kabuhayan at maging trabaho. May ugaling matapang na mapagmasid bago gagawa ng aksyon. Pagpera naman at hiraman ang usapan ay iiwas dahil wala sa isipang ang magpautang. Sa trabaho ay matyaga at masikap sa mga gawain, at hindi magsasayang ng oras. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
May katipiran sa pagpapalabas ng pera. Sa pag-iipon muna para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number ten, number twenty-two at number nineteen. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho para sa pagkita ng pera at mga gawain, at masikap at matyaga ayaw ng maruming paggawa lalo na ang paligid. Kung kikita ng pera ay ay nang may kalokohan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, maingat sa pagsasalita ng makaiwas, na makasakit ng damdamin ng ibang tao, hindi kagad nagtitiwala sa mga usapang pera, mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabimga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number thirty-four at number nineteen at number ten. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung sa trabaho ay mahaba ang pasensya, at ganoon din sa pamilya, nang walang mapasok na bad energy sa tahanan, masinop sa mga gawain para sa ikakaganda ng mga gawain, hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong kausap, may ugaling madaling mainis kaya mas gusto pa ang mag-isang magtrabaho, hindi makukuha sa pakiusapan, matapat sa napasukang hanap buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number eleven, number twenty-four at number nineteen. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung sa trabaho ay laging gumawa ng plano, at may isipang wise sa dapat na gagawin, may isang salita mas gusto ang magtrabaho ng matahimik, na mas gusto rin ang mag-isa sa mga dapat na gagawin, at ayaw ng nakakaabala ng ibang tao dahil ayaw magkaroon ng utang na loob.
at pag may nasabing pinangako ay tutuparin, masipag sa ginagawa dahil nagdadala ng positive energy ng swerte para kanya at sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. May katipiran sa paglabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number nineteen, number thirty-three at number twenty-five. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung sa trabaho ngayong araw, ay may maiksing pasensyang, kaya ayaw ng mahabang usapan, mas gusto ang magtrabaho, at ayaw din nakakadinig ng mga kaiabangan usapan, at kung sa pagkita ng pera, ay ayaw ng may kalokohan, maaruga sa pagkain ng pamilya, para laging maayos ang kalusugan ng mga nasa tahanan, at may katapangan kaya iiwas sa mga usapang mahaba. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number ten, number twenty-four at number eighteen. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ay maingat magsalita, ayaw nang magkaroon ng suliranin sa pamilya. Sa trabaho ay madisiplina at may matapat na ugali. Sa trabaho maingat sa mga ginagawa. May katapatangan ang ugali ngayong araw na kayang ilabas pagkailangan, ayaw nang may kalokohan sa pagkita ng pera, at hindi gagawa ng bagay na pwedeng mawalan ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera sa iba, ang natitipid ay nilalaan sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-four, number ten at number thirty-six.
Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa trabaho at hindi makukuha sa mga suhulan, strikto dahil ayaw ng mga kitang pera na may kalokohan, matapat sa trabaho dahil para may hanap buhay na mahaba para sa pamilya, ang mga ginagawa, at nakaplano ang lahat ng gagawin bago kikilos, may ugaling mislan, kaya ayaw ng mga usapang kay abangan, at tuksuhan pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number seventeen, number forty-five at number ten.